Kong Ani Susana and family and staff, Piacenza and family, Mister and Missus Monina Paredes and family, James Paredes, Andrade family, Bontoyan family, Anita Guevara and family, Cynthia De Lara and family, Ligaya and family, Marlene Glomo and family. At ang kaarawan ni Jesty Carl Ludor. At ang kahilingan, Dissolve Staff, Tita Mel Butsconig, Marlene Manuel and family, Mark Errol Manuel and family, Eva Cuartero and family, Josepina Espinosa, Hildo Precio, Mila Galang, Maria Abigail Garcia for Spiritual Enlightenment, Ricardo Junior Garcia for Spiritual, Jacqueline Palado, Jaime Junior Ginto, Emi Mendoza Lazaro, John Joseph Lazaro, Maria Corazon Anderson for Safe Travel, Emiliana Andrade. For good health and healing, spiritual guidance, Percival Andrade Junior, Jesse Andrade, Kyle Andrade. For immediate recovery and complete healing, Corazon de los Santos, Merla de los Santos, Presi de Leon, Noni Villostas, Eva Balares. Felicitas Ferrer, Carmencita Castellano, Father Ted Ryan Reyes, Dominga E. Leonardo, Monroe Estalani, Percival Andrade Senior, Cristina Tomas, Rosana Sapico, Gloria Toktok, Emiliana Andrade, Sofia Melan Bontoya, Eileen Requintina, Hayetan, Aaron Macho Andrade. For the protection of frontliners, health workers, doctors, nurses, policemen, army, barangay workers, religious workers, Balikandog members, and others. At ang kaluluwa nina Ana Priya, Moises the Second, Josepina, Domingo, Wilma, Aguido, Zoila, Manuel, Etienne Joy, Isabela Gil, Felicia, Juana, Pablo, Edgy, Jose, Flora, Melvin, Restuto, Zenaida, Domingo, Juana, Felicia, Pablo, Opelia Andrada, Norma, Opelia Mondeja, Manuel Ejo, Daba, Gorgonia, Hilaria, Erlinda, Federico, Milagros, Nesitas, Armador, Opelia, Cristina, Carmen, Glenford Bantang, Michael, Mateo, Felisa, Ernesto, Felicitas, Doktora Bayani, Doktora Arias, Doktora Aurora, at ang lahat ng kaluluwa sa purgatorio na walang nakakaalala sa kanila. Lumuhod po ang lahat para sa Angelus, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Binati ng anghel si Ginoong Santa Maria, at siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon, maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao at nakipamayam sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat na makinabang sa mga pangako ni Jesukristong Panginoon. Manalangin tayo. Panginoong aming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayaman dahilan sa pamalitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesukristong anak mo. Pakundangan sa mahal niyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit. Alang-alang kay Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara nung una, ngayon at kailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Buksan ang aming puso, Turuan mong maggalang sa bawat pagkukuro, lahat ay makayakap. Buksan ang aming isip, sikatan ng liwanag, ng kusang matangkilik, tungkuling mabanal.
Sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumayo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa ating banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ibalik mo kaming muli sa iyong piling, at upang ganap na pakinabangan namin ang apatnapung araw na paghahanda para sa Pasko ng pagkabuhay, hubugin mo sa iyong aral ang aming kalooban sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Umupo po ang lahat at makinig sa pagpapahayag ng salita ng Diyos.
Pagbasa mula sa aklat ng Levitico. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, magpakabanal kayo sapagkat akong Panginoon ay banal.
Huwag kayong magnanakaw, manlilinlang o magsisinungaling. Huwag din kayong manunumpa sa aking pangalan ng walang katotohanan, sapagkat iyon ay lapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad sa inyong pinagpagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot sa Diyos, ako ang Panginoon. Huwag kayong hahatol ng walang katarungan upang pagbigyan ang mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa, ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Espiritong bumubuhay ang salita ng Maykapal.
Espiritong bumubuhay, ang salita ng Maykapal.
Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa pahat ang kaisipan.
Espiritong bumubuhay, ang salita ng Maykapal.
Ang tuntuning ibinigay ng poon ay wastong utos. Liligaya ang sino man kapag ito ay sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos.
Pangunawa ng isipan, yaong bungang idudulot.
Espiritung bumubuhay, ang salita ng Maykapal.
Yaong paggalang sa poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya ay matuwid na kahatulan. Kapag siya ay humatol, ang pasya ay pantay-pantay.
Espiritung bumubuhay, ang salita ng Maykapal.
Naway itong salita ko at aking kaisipan sa iyo ay makalugod, Panginoon ko't kanlungan. O ikaw na kublihan ko ang dulot ay kaligtasan.
Espiritung bumubuhay, ang salita ng Maykapal. Tumayo po ang lahat para magbigay galang para sa mabuting balita.
Papuri sa'yo, Panginoon, Hari ng walang hanggang kaluwalhatian. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, Panginoong Hesukristo, Hari ng lahat.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumayo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darating ang Anak ng Tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, 'Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan.'
Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nahu- nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy, o kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw? Sasabihin ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin mga sinumpa. Kayo'y pasaapoy na di mamamatay na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawala ng maisuot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawala ng maisuot, may sakit o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran? At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa ating unang pagbasa mula sa aklat ng Levitico, ipinahayag ang panawagan ni Yahweh ng Diyos sa pamagitan ni Moises, magpakabanal kayo sapagkat akong Panginoon ay banal. Ngayon po, pag, pag, kapag pinag-uusapan natin ang kabanalan, ano ba ang nagiging sukatan ng pagiging banal? Usually, kapag sinasabi natin mga banal, no, yung mga mukhang anghel, <laughs> banal. No? Yung naglilingkod sa simbahan, sila Father, oy, banal yan. Yung mga laging nagsisimba, banal yan. No? Yung ang daming mga nobina, banal yan. Yung mga maraming mga imahen sa bahay, puro santo, uy, para bagang banal yan. Yung mga nakakarating sa iba't ibang mga banal na lugar, uy, banal yan. Usually, ganun ang association kapag pinag-uusapan ang kabanalan.
Ito nga ba ang sukatan ng pagiging banal? Ito nga ba ang panawagan sa atin ng Diyos para tayo ay sabihin o sabihin natin na tayo ay maituturing ng banal? Palagay ko po, bahagi lamang ito kung ang pag-uusapan natin ay ang kabanalan. Tayo po na mga nagsisimba ngayon, kahit ako na nagmimisa, maituturing ba natin yung ating mga sarili kahit araw-araw tayo nagsisimba na mga banal na? Oo. Hindi ho, ano? Oo. Pero gusto nating maging banal. Bakit gusto nating maging banal? Kasi hindi tayo banal. Minsan ho, meron akong inanyayahan noon na magsimba. Simba po kayo. No? Uh, ito'y malapit lang, tapat lang ng simbahan yung ano eh, yung bahay niya. Meron siyang tindahan doon sa, sa tapat mismo ng si ano, ng simbahan. Kaya kapag nagmimisa ko, nakikita ko, no? Eh, minsan siya yung laging bantay doon sa simbahan, sa, sa kanyang tindahan, matandang lalaki. Um, inanyayahan ko minsan, sabi ko sa kanya, "Tay, magsimba ho kayo, pasok kayo sa loob ng simbahan." Sabi niya sa akin, "Pader, baka masunog ako. Pag pumasok ako sa simbahan, baka masunog ako." Sabi ko, bakit ho kayo masusunog? Kasi, Father, mga banal lang ang pumupunta sa loob ng simbahan. Sabi ko sa kanya, wag ko kayo, wag ko kayo mag-alala. Ako nga hong nagmimisa eh, sunog na eh. Sunog ho ako. Huwag kayo mag-alala kung masusunog ko kayo. Sabi ko sa kanya, hindi po. Ang lahat ng nagsisimba, hindi natin masasabing banal na. Pero gustong maging banal. Bakit gustong maging banal? Kasi hindi banal. Kailangan nila ang Diyos para maging banal. Baka po yung mga hindi nagsisimba, banal na. At ayaw nang maging banal. Kasi banal na sila. Anyway, no, bakit ito rin yung panawagan, yung usapin sa kabanalan? Ang lugar o ang estado na kung saan makakamit natin ang kaligtasan, no? Ang langit ay para sa mga banal. At doon ang naisin ng Diyos na mapuntahan at marating ng bawat isa ang langit. Kung ang isda sa tubig, di ba? Nandyan yung isda sa tubig, yung mga ibon sa himpapawid, yung ibang mga hayop dito sa lupa.
ang mga banal doon sa tahanan ng Diyos, sa kanyang kaharian, sa kalangitan. Kaya nga ang panawagan sa atin din bilang mga Kristiyano, pagsumikapan natin dito pa man sa lupa ang kabanalan. Pero wag natin ikukulong ang mga usapin ng kabanalan sa mga usaping mga ritual lang na ginagawa natin po bilang mga mananampalataya. Dito sa ating napakinggang ebanghelyo at maging sa ating napakinggang unang pagbasa, inilalatag po paano ba ang usapin ng pagiging banal. Sa dulo ng, ng ating napakinggan sa ating unang pagbasa, ang panawagan dito, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. At masasabi natin na ho, dito sa ating napakinggang ebanghelyo, ito ay binibigyan ng konkreto na pamamaraan ng pag-ibig sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa kapwa natin, no, sa ating kapwa na masasabi nating mga walang-wala, mga nagwawala, mga binabaliwala. Sila yung mga masasabi nating mga kapwa na kailangan pag-ukulan, pagkukulan natin ng pagpapahalaga, tanda ng pag-ibig at pagmamahal. At doon natin po makikita yung kabanalan din, no? Bilang mga Kristiyano. Pwede nga sabihin natin, no, lagi tayo nagsisimba. Pero ang ugali naman natin, kung tratuhin natin yung ating kapwa, ay para namang, Diyos ko po, hinubaran ng kabanalan. Dahil hindi maganda yung pagtrato natin sa ating kapwa, parang nababaliwala yung ginagawa mong pagsisimba kapag ganoon. No? Kailangan nababanaag sa mga ritual na ginagawa natin yung uri ng pamumuhay sa labas.